As in road, papuntang Baguio. Tingnan nyo naman gaano kalaki yan.
Mo daw isa.
Yawn.
Ano daw sabi ni Jampong?
Patawid ko na daw.
Na parang ayoko nang bumalik dito.
Gago, konti lang to doon.
Konti ba to sa lagay na to?
Oo. Gago sa...
Masaya ka pa ba?
Longganisa. Yan oh. Yan ang ginagawa.
3 o'clock daw, Jerwin. O, dito sa may nagtitinda ng chicharon. Tapos dito pa sa sunod, Topex, pre. Tangina.
Ay, nakita ko, nakita ko.
3 o'clock. Nasa likod mo si Roslyn tsaka si Ricky.
Ah! Sino ba taga dito kasi? Wala si Jampong.
Si Jampong, kaya mo yan, alam niya yan dito.
Alam niya to?
Dating drug pusher yan dito eh.
<laughs>
Si Patrick tsaka si Hataw.
Ataw, ataw!
Tanga ka ba? Hindi nga makahataw. Galit ka na naman, Mel.
Kasi...
Ay, blood ka. Ay, Mel, kalmahan mo kasi. Hindi kami nag-aaway, guys, ha. Ano, ganito talaga kami ni Mel. Ayop mo daw isa.
Yawn.
Si Jerwin.
Ano, okay na.
Okay na.
Okay, okay na si Jerwin.
Roslyn.
Sige.
Oo, kompleto tayo lima.
Si Mel na lang, okay na. Ah.
Ano daw sabi ni Jampong?
Patawid ko na daw.
Eh?
Sino ka hatawin?
Sino? <laughs>
Jampong.
Yo, hataw pre, hataw, hataw pre, malinis.
Yon! Ataw!
May mga lolang nakapink pre, ha? May mga lolang nakapink.
Ah.
Tapos si Kuya Lahati na yun. Sige, sige.
Ayun, nakikita ko na si, ano, sila lolang naka-pink. <laughs>
Pre, yung nakapag-trail ka na pre nung sa enduro pre, parang ganun pre.
DRT tayo, dito rin daan natin.
Di na ako magdi-DRT pre.
Ay, DRT tayo, ano, Dingalan, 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 Dingalan.
Bakit ako magdi-DRT?
Oo, oh, Dingalan.
Wala bang ibang daan pre? Na parang ayoko nang bumalik dito.
Hindi, meron daan sa may, ano, sa may Montalban ba? Oh, Arap Road ba?
Rough road ata yun, Jay eh.
Hindi.
Kaso, puro truck naman doon.
Ah, yun nga lang.
Jay, ay, Mel, ano ba tingin mo dito sa mga truck?
Gago, konti lang to doon.
Konti ba to sa lagay na to?
Oo. Gago sa...
<laughs>
Yung gayahin si Mel pre, huwag yung gayahin si Mel. Dito eh.
Ah, lang ya.
Eh, cool pre, putang ina, nalikabukan yung benta ko pre.
Sabi ko sa'yo,
Di wag ka na maghanap ng kakampi pre, si Jay kakampi ko to pre. Masaya ka pa ba? Kaya,
Ah, nasa bypass na tayo. Ah, pagkatapos dito sa may ano, sa may bypass, kumaliwa na kayo.
tang ina pre, yung tinakbo ko pre, parang nagbikol na ako pre.
Pauwi. <laughs>
Pagod na pagod ako pre.
hindi ka lang sanay.
Tang inang lugar na to. 3 o'clock daw, Jerwin. O, dito sa may nagtitinda ng chicharon. Tapos dito pa sa sunod, Topex pre. Tang ina.
Ay, nakita ko, nakita ko.
3 o'clock nyo. O, yung sa dulo, ano?
Mga hayop kayo, may masakasaksak sa likod dito. <laughs>
Napapadiin yung ice pick sa likod ni Jerwin pre. Dandahan lang. Silingon pre, yung mata-mata lang pre.
Dingal.
Ha? Huwag yung gagalawin yung leg mo, ma-obvious tayo.
So, yun. Madadali ako pag hindi wakali.
Hindi makapagsalita na malakas pa rin.
Mel, ano ba? Wala pa bang ano dyan? 3 o'clock?
Kaya, wala pa, mamaya pa ulit.
Mabagal si Jerwin.
<laughs>
Mamaya ulit, mamaya.
Sige, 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 kaliwa, kaliwa.
Pasok, huy!
Pasok, uy!
Pagkatapos ng ano, oh. <laughs>
Pumila ang mga gago.
Nagsignal ka!
Dikit, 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 dikit eh.
<laughs> Ah, sige na, mauna kayo.
Sabi ko sa'yo, Mel, ikaw dapat sa unahan kasi may radyo kayo.
Si Patrick pala yung nasa una kaya <laughs> patakot bigla.
Tanginang yan. Mga taga-SGS, nagkabanggaan, sila-sila.
Tangina, para tayo sandwich dun.
Parang bola.
Di po makakapasok sa Lunes, eh bakit? Nasemplang lahat.
Nagkakahiyaan pa sa pag-overtake eh.
Sasabihin, pre, sige pre, ikaw na. Hindi, ikaw na pre.
<laughs>
Hindi, sige, ikaw na muna.
Tangina yan.
Ah, sige ako. Tapos nung umabante pareho, puta ina. Sige, babantay mo sila, Mel. Babantay mo.
Oh, ba't ano?
Hindi naman sila yan eh.
Sila yan. Jerwin.
Oh.
Kala ko hindi ka na humihinga dyan eh. Pre, malakas na batagas ang dugo, pre. Di pa na. Oh, Jerwin, chicharon daw.
<laughs>
Parang madalang na chicharon dito.
Doon, mamaya, marami doon. Kaya, pre, meron dito sa Wakay.
Ay, puta. Pre, si Pocahontas nasa kanan na. Teka lang.
<laughs> Nasa Rosario na tayo, mga pre. So, tinanong natin si ate kung kailangan ng vest sa umaga. Hindi daw. After 6 daw, kung kailangan ng vest dito. Hindi, may truck! Nice! Ang ganito. Ay, ito, La Union na to. Check. At ayun mga pre, may pupuntahan lang tayo dito sa may Ago. Ago, di ba? As in road, papuntang Baguio. Yan! Malaking agila mga pre. Tingnan nyo naman gaano kalaki yan. <laughs> So yan, pag diretso mo yan, pag yun na yung lusot mo. Pag nakita nyo in person, grabe ang laki. Yan. Yan, ganyan siya kalaki mga pre. Nice. So malapit lang siya sa kanto, ito. Kung dadaan kayo ng Pangasinan mga pre, papuntang north, at kung mahilig kayo sa longganisa, huwag niyo palampasin to. Sa Binalonan mga pre. Napakasarap ng ano dito. Longganisa. Papunta tayo ngayon doon sa Binalonan Public Market. At nakago na.
Ano ba itong ginagawang pala?
Yun o. Yun ang ginagawa. Yes. Yan o. Ang dami na.